Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa ngayon pong June 1 at June 2, 2024. Meron po tayo ngayong sumada update at saka advance sumada kagaya po ng mga unang video po natin, kagaya po sa mga request po ng ibang mga subscribers natin, mga viewers natin dyan na magkaroon po tayo ng advance sumada natin. Ito na po guys. At ayan, sa mga subscribers pa rin po natin, sa mga bago pa lamang po natin mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada para po ngayong June 1. Ayan, nandito po tayo sa June, yan ay 6. Yan, nasa ika-6 na po tayo ng buwan. Ayan, at A1 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan mga idol, ganun pa rin po ang gagawin natin. I-simplify lang muna natin yung mga number natin dito. 0 plus 6 is 6, 0 plus 1 is 1, at 2 plus 4 is 6. Ganyan din po sa bandang gitna. I-add lang natin. 6 plus 1 is 7, at 1 plus 6 is 7. Ganun din po sa bandang baba. 7 plus 7 is 14. Ito po ngayon ang ating unang numero. Meron tayong 14. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 6 plus 1 plus 6 is 13. Yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron tayong 13. At pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. 14-13 o kaya naman ay 13-14. Pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin ito. At dahil 2 digits po yung mga numero natin, 13 at 14, isisimplify lang po muna natin yan bago natin sila isumada para mas madagdagan po yung mga numero pwede natin pagpilian. Ayan mga idol, sa 13 po, 1 plus 3 is 4. At dito sa 14, 1 plus 4 is 5. Yan po ang ating isusumada ngayon, 4 at 5. Unahin po natin yung 4 na isumada, kukunin muna natin yung 13. Sumada 13, 1 plus 3 is 4. Pwede rin po dyan ng 40, sumada 40. 4 plus 0 is 4. Pwede rin ng 31, sumada 31. 3 plus 1 is 4 at 22. Sumada 22. 2 plus 2 is 4. Ayan mga idol, at dito naman po sa 5, kukunin muna natin yung 14. Sumada 14, 1 plus 4 is 5. Pwede rin dyan ng 32, sumada 32. 3 plus 2 is 5. At 23, sumada 23.
2 plus 3 is 5. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede po natin pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong June 1. And meron tayo itong 4, 13, 40, 31, 22, 5, 14, 32 at 23. Ayan, ganun pa rin po. Rarambol lang natin yung mga number natin ito. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan natin, mga kursunada po nating mga numero. Ayan, rumble lang po natin sila. At doon naman po sa ating sample, kinuha natin dyan yung 31, 31 at 14. Then, 4 at 23. Ayan. At 13 at 5. Ayan mga idol, yan naman po yung mga numerong nakuha natin, mga sample po nating nakuha dito sa ating sumada para po ngayong June 1. Ayan, meron tayo itong 31, 14, 4, 23 at 13, 5. Ayan mga idol, meron tayong tatlong sample dito. Kung nagustuhan niyo po sila, okay lang po sa inyo. Pwede rin pong matayan itong mga kombinasyon natin nakuha dito. Pwede rin po tayo magdagdag o dito sa taas kumuha sa mga naka-encircle po nating mga numero. Ayan, kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga gusto nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayong June 1, 2024. Maraming maraming salamat po. At isunod naman po natin ang atin pong advance sumada para naman po ngayong June 2, 2024. At ayan mga idol, umpisahan natin. Dito tayo sa June, yan ay 5 ay 6. Ayan, 6 pa rin po tayo rito. At ados naman sa ating petsa, 24 pa rin po sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po, kagaya ng ginawa natin sa kabila. Simplify lang muna natin sila. Ayan, 0 plus 6 is 6. 0 plus 2 is 2. At 2 plus 4 is 6. Dito rin po sa bandang gitna, add lang natin. 6 plus 2 is 8. At 2 plus 6 is 8. Ganun din po sa bandang gitna. Sa baba, 8 plus 8 is 16. Ayan, yan po ang ating unang numero. Meron tayong 16. At yung kapares nating numero, yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. 6 plus 2 plus 6 is 14. Ayan mga idol, yan po yung numero natin. Meron tayong 14 at meron na rin po tayo itong kombinasyon. Pwede na rin po natin itong matayaan. Ayan, 16 or 14. Ayan, 14, 16 or 16, 14. Pwede na po yung kombinasyon na yan. At kagaya ng numero natin dito, 2 digits din po sila. Ayan, simplify lang natin yan para may sumada natin. Ayan, so dito po sa 14, 1 plus 4, ayan ay 5.
At dito sa 16, 1 plus 6 is 7. Ayan, ito naman ang isusumada natin, 5 at 7. At unahin natin yung sumadang 5, kunin muna natin itong 14. Sumada 14, 1 plus 4 is 5. Pwede rin po dyan ng 23. Sumada 23, 2 plus 3 is 5. At 32, sumada 32, 3 plus 2 is 5. Ayan. At sa 7 naman po, kukunin muna natin yung 16. Sumada 16, 1 plus 6 is 7. Pwede rin ng 34, sumada 34. 3 plus 4 is 7. At 25, sumada 25. 2 plus 5 is 7. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga numerong nakuha na pwede natin pagpilian dito sa ating sumada ngayong June 2. Ayan, meron tayong 5, 14, 23, 32, 7, 16, 34, at 25. Ayan, ganoon pa rin po, rumble lang natin yung mga pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kombinasyon po na po pwede nating matayaan. At dun sa ating sample, kinuha natin ng 25. Ayan, 25 at 5. Then 16 and 32. At 34 at 14. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada ngayong June 2. Meron tayong 25, 5, 16, 32 at 34, 14. Ayan, pwede rin po natin matayan yung mga kombinasyon na yan kung okay lang po sa inyo, nagustuhan niyo po sila. Ayan, pwede rin tayong kumuha ng iba pa, magdagdag dito sa taas kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin kombinasyon dito. Rumble lang po natin sila. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ating sumada sa petsa para po ngayong June 1 at June 2, 2024. Maraming maraming salamat po.